Hello, good morning. So nandito tayo sa ating breeding area at conditioning. Yan. So ang kaganapan, yung mga broodcock na wala pa sa seventy percent na nakaka-recover, aalisin muna natin dito. Papalitan natin ng maayos na breeder na gagamitin natin sa breeding season. So late na naman tayo, naabala tayo ng obligasyon nating gantihan at labanan. Tapos nasira pa tong mga battery cage natin. So dadalawang season ginamit, bulok na. So kumuha tayo nung naka ano, yung iba naman dito magagamit pa pero wala, talagang negative na. Oh, tingnan nyo naman ang nangyayari. Oh. So kumuha tayo ng galvanized talaga, yung hindi kinakalawang, yung tubog sa tingga. Ulitin ko, na vlog na to nung isang araw, nung nakaraang linggo. Dahil kasi medyo may presyo talaga to, may kamahalan ng presyo ng battery cage. Tapos dalawang season mo lang gagamitin, bulok na sila. So ayan, madami yan. Yung iba naman, may mapapakinabangan pa, ilalagay natin doon extra. Ayun, may kailangan, may nakawala. <laughs> May nakawala na breeder doon. So eto ngayon yung pinapalinis, pinapaayos natin at pinapagiba yung, yung kanilang stand. So ayan, yeah. Linisin natin ng konti. So ayan. Talagang itong pagmamanok natin ay never ending gastusan. So pinatanggal natin, nandiyan niya nakahang. So palagay na naman tayo ng bagong stand. So hindi talaga natagal. So pagawa tayo ng bagong stand. So eto na yung bagong battery cage na waluhan. Yan o. Ito talagang proven and tested na nakikita ko sa mga barkada ko na kapwa breeder natin na matagal ng panahon. Kung ako ay twenty-five years nang nagbe-breed, sila siguro mga thirty years na. Oh, pero magkakaedad lang kami. Mas nauna sila sa akin ng konti. So, ayan. Sa kanila ko nakita na hindi kinakalawang yung kanila. So, ngayon, naka-order na tayo. Kaya lang, mahirap mag-order dun sa binilhan natin ito. Dahil laging ubos at limited lang ang stock nila na binibigay. So, nakakuha tayo ng Pitong piraso. Ang order ko ay dose. Pito lang yung nakuha natin. So ayan din, papakita ko sa inyo yung yung nagawa na na stand ni, ni Batang. So kung merong Batang na vlogger na babae, meron din ditong Batang na welder, karpintero, all around. So ayan, sirang-sira na. So punta tayo doon sa pinapagawa kong battery cage stand. So baka kumuha ko ng isang helper dito sa breeding ko. Pero kaya naman to ni Jun. So yung area natin, tulad ng nabanggit ko dati, ito ay nagsimula ng two hectare. Tapos yung isang side ay another two hectare. So ngayon wala na. Wala na yung two hectare dito. Wala na tong two hectare na to. So naparty na it. Naparty na to ng magkakapatid. Itong lupa namin dito. Tapos ito na lang yung natira dito sa akin na ginagamit ko. So may gagawin development, matagal pa. Eh, nanghihinayang akong paalis yung puno ng sa ganon, mapapadira natin at mapapix natin yung mga breeding area natin dyan sa side. So punta muna tayo dun sa, tagal natin hindi napag, nakapag-vlog. Punta muna tayo dito sa inaayos sa ginagawang stand ni Batang. So ayun na. Batang, pasuyo na nga na switch ng ilaw. Yon. So yan si Batang. Yan din yung gumawa kay Kuya Martin nung bago lang nag ano dun sa Batangas. Siya din yung nirekomenda ko kay Kuya Mart. Sa gusto magpagawa sa inyo kay Batang, tawagan nyo lang ako. Kahit saang lupalop yan, pupuntahan niya ni Batang. Siya yung mga puminis doon, yung kay Kuya Martin doon sa farm sa Rosario. Ilang buwan ka daw kay Kuya Martin, yung ginawa mo doon?
Isang buwan mahigit.
Ilang, ilang buwan?
Isang buwan mahigit.
Ayun. Siya, nirekomendo ko kay Kuya Martin. Magkasundo naman sila at ka-vibes ni Kuya Martin yan. So yan, balik tayo dito. Napakwento pa tayo. Ito yung pinagawa nating stand na bago. Sabi ko sa inyo, ang pagmamanok, never ending gastusan. <laughs> Kailan lang yun pinagawa. So ngayon, nagpagawa na naman tayo ng mas matibay. So this time, Ano ba tawag dito? Square bar. One by one. Ayun. So, ayan na yung ating galvanized na talagang galvanized. Ayan, oh. Na nakatubog sa tingga. Hindi kinakalawang. Kasi yung sa mga barkada ko, umaabot ng fifteen years. Halos ganyan pa rin ang itsura ng kanilang battery cage. Kaya sulit na sulit. So, kaya dyan na tayo bumili. So, ayan. Bali lang niya, apat lang, no? Lima? Lima yan, pang lima yan. Ah, apat nga lang. O, yun. So, yan. Yan po yung mga ginagawa natin dito. Tapos, ito naman, may order. May mga ilang order na ganito. So, madami kasing nakakita. Ayan. So, madaming nakakita sa sabungan dahil dala-dala ko, wala kaming dalang mating. Kasi less trabaho po ito. Yung pag-ipot po ng manok, eh dire-diretso na po sa baba. Hindi na po ikaw punas ng punas. So, meron ding order nito. Kaya lang hindi ko pa natutuos kung magkano pepresyohan. At yung gagawin natin, ditiklop naman para mas madaling i-travel kahit sa motor, uh, madadala. So, may isa lang kayong ganito. Malaking bagay na dala nyo na sa sabungan. So, lalagyan natin bisagra yun sa gitna. Default siya. So, may mga nag-o-order sa akin. So, yan. Gagawa ulit tayo. Ito naman, aluminum po ito. Yan, aluminum yan. Hindi yan kinakalawang. Tapos, one by two. So, pwede nyo gayahin yung gustong gumaya para ma- mabawasan yung trabaho ng handler nyo. Hindi yung punas ng punas. Lalagyan nyo lang ng dyaryo, lusot na yung dumi dyan. So, ayan po. Ngayon lang tayo nag-video ng mahaba-haba. So, ito yan, yung mga trusses na yan, si Batang lang din ang gumawa niyan. Ayan, oh. Si Batang lahat gumawa niyan. Kaya kung gusto nyo magpagawa, tawagan nyo lang ako. Papupuntahin natin sila sa inyo kung gusto nyo. Bahay, farm, basta lahat. All around, C R, tiles. Pati tiles dito, siya lahat gumawa dito. Mga gawain dito. So, yun. Uh, upload ulit tayo mamaya regarding naman dun sa mga gagamitin natin uh, breeder this season. Medyo late na tayo dahil hindi kaya ng katawan natin ang mga laban, buyer, may ilang meeting, pa-meeting-meeting din, tapos ganting laban. Ang ngayon naman, tututok na tayo sa pagbe-breeding, pagpapalahi.
So naka-ready na yung mga broodstock, nandiyan dyan na. Tapos may mga ilan ditong four months old na to. Yung binenta nating three months old, ngayon four months old na. So ang lalaki na pala nila. Pakita ko na rin sa inyo. So ayan yung puti oh. Ayan yung puti. Dalawang lalaki, isang babae pa. Tapos isang, ay hindi ito. Ayan oh, yung four months old na po yung mga yan. Ito yung isinail natin ng trio. Ngayon four months old na po sila. Oh, baka may gusto. Sabihin nyo lang, oh. Ang lalaki po niyan. Oh, yung isang pares na puti, tsaka isang Boston forty-seven ay papunta pong Mindanao ngayon. Kay Pinsan Alvin, shout out. Romero, Hebron Romero. So, ito yung natira na puti. Tapos meron din ditong ilang pirasong, so ayan, nilinis na yung tagiliran niyan. Ito pa babae, oh. Oh, dalawang babaeng Boston. Ay, sweater ata isa. So, i-, i-double check na lang natin, oh. Ayan, oh. Oh, ito, para makita nyo na maganda, oh. Ayan. <laughs> Hindi makita gawa ng kahoy. Ayun. Ayun. Oh, ayan ang Boston. Sigurado Boston. Oh, yung isa hindi ko pa alam. So, yun ang natira sa low budget breeder. Ayan, kung gusto nyo, kunin nyo. Ito pa yung tatlo, oh. Abuhen Gold tsaka White Choco. Ayan, oh. Manok na ito. Manok na pala to halos. So, apat na buwan na. Oh, ang big. Oh. So, pwede kong dalhin dun sa Bulacan. Doon na rin natin palakihin kung hindi makukuha. Hindi ko nga lang naisabay nung laban ko. So, one hundred percent buhay na buhay na ho ito. Pupurgahin na lang ulit at liliguan na lang ulit. Kung makikita nyo, pulang-pula na ho yung mga mukha ng mga yan. Naka kontra lamang tayo sa araw. Ayan po, oh. Nakasalubong tayo sa araw.
Tapos madaming winner, madaming winner na gagamitin natin. Yung iba nababahagi, sa sabungan pa lang nababahagi na, pero syempre may presyo, lalo na breeder po yung gustong gusto kong ilaban para may komportable ko sa pagpapalahi ko na siguradong winner, nananalo yung ating pinapalahi. Ito yung naka-ready na bulik natin. May kasama yung isang Boston. Naka-ready, i-schedule na lang kung gusto nyo. Ayun, nakasama niya oh. Ito, breeder doon, napahanda na rin. Um, early bird siya, hindi pa sila lugon. So, ayan. Naka-ready yan. Saka ayan. So, yun. Yun na lamang po ang haba na po ng ating video. Until the next video. Ito po si Randy Hebron T V. Ang dahil natin na namang papagawa dito. Thank you. Bye-bye.